Oh, ayan po yung dala niya pong parcel. May nagpadala po sa kanya. Ayaw niya nga lang po ipa-mention yung pangalan niya. Salamat po sa nagpadala, ma'am. Oh, mag-thank you ka sa nagpadala sa'yo.
Salamat po sa nagpadala.
Oh, open mo na.
May mabuksan.
Sige, kaya mo yan. Ikaw mag-open yan kasi sa'yo pinadala yan. Diba? Wow, ang ganda. Yan. Oh, buksan mo na.
Mermaid.
Ang ganda, no? Oh, thank you ko ulit sa nagpadala ka mo kay ma'am.
Thank you po sa nagpadala.
Yung may malalagyan ka na na bagong baunan. Oh, buksan mo. Tingnan natin kung may damage. Dandahan mo yung zipper.
Ay.
Oh, magandang buksan.
Ito yung loob.
Kasya yung ano dyan. No, malaki pala yan.
Laki.
Ayun nga. Pakita mo yung nilalagyan mo dati, kung anong malaki. Kasi meron din po siyang ganito. Kaya lang, wala po siyang zipper. Yan, ito po siya.
Ganyan lang.
Yan. Ganyan lang po yung kanyang lalagyan dati.
Bigay lang po to.
At bigay lang din to. Ito, bigay lang din. Pero, bago naman siya.
Wow. Ang ganda.
Salamat po sa nagpadala nito. Salamat. May malalagyan na ng maayos-ayos na baunan yung anak ko. At may isasarado, may sarado. Ah, ang ganda ng ano niya, oh.
Malambot.
Cotton. Ah, ano yun? Hindi siya cotton. Yung parang may ano siya, styro siya sa loob. Kaya malambot.
Natunog.
Tapos, try mo yung tubigan mo.
Ito. Yan guys, di ko naubos yung tubig.
Ayan, hindi niya naubos kasi pinupuno ko yan eh.
Lalaki ng loob.
Kaya lang dapat, ate, malakas ka uminom ng tubig kasi ngayon kailangan. Oh, kasya?
Kasya!
Ay, parang sinadya na. Parang pinasadya yung ano niya. Oh, tapos easy lang po siyang i-bukas sara.
Mermaid yung
Yan, tuwang-tuwa po siya. Gustong-gusto po niya yun. Yan.
Mama, ang bango niya pag bago.
Oo. Ingatan mo yan. Dapat dahan-dahan ka lang ng ano para may zipper yung babaunan mo.
Hindi agad to lalamig yung pagkain ko.
Oo.
Tinan mo, may ano siya, yung ganyan. Ganda, gosh.
Ayan. Ayos na yung baunan mo. Isang bitbitan na ng ganyan. Pero kasya kaya yung ano, kasing laki rin naman ng baunan ng tubig yung baunan mo ng pagkain, no? Kanin, no? Tsaka para hindi siya kita kasi. Ah, pwede natin siyang pahiga, no?
Alin?
Yan.
Yung pagkain?
Oo.
Oo.
Pwede natin pa ganun kasi kasya pa naman yung mataba eh.
Oo.
Oh, hindi, pa ganito talaga siya. Tapos yung baunan mo ng feedingan mo. Kasya sigo, kasya dyan siyan tatlo.
Galing.
Pag ganyan nga rin siya, hilera pag ganun. Hindi na pala pwede iganto yung ano, pag ganyan. Yung pagkain. Kailangan nakatayo rin siya.
<coughs> Uso yung gantong baunan na may mga ganito.
Ganyan na yung dala mong baunan. Hindi ka na, ano, hindi na ganito. Kasi to, wala siyang zipper. Meron siyang lock niyan dito, pero natanggal. Tatahiin pa. Ayan. Natanggal yan. Tatahian pa namin. Kasi nakadikit lang siya eh. Oh, ayan oh.
Oo.
Kitang-kita naman na merong, Ayan oh.
Ito zipper.
Kitang-kita na may parang pinagtanggalan ng dikit.
Ayan o, yung may dikit. Yan.
Yan. <coughs> Anong tawag doon? Parang may glue. Ganun.
Ganun. Glue.
Oo, di ba?
Yan o.
Yan. Tapos, medyo manipis na rin siya. Pero matibay pa siya. Kaya lang, maganda rin kasi nakasara yung, ayan, Pag ganyan lang siya.
Parang di natatapon.
Ganda rin yung nakasara talaga. Safe sa marumi.
Mermaid yung design. Oo nga.
Safe sa mga alikabok yung pagkain niya. Tsaka tubig. Oh. Magkasing laki lang sila, no? Tingnan mo nga.
Hindi, mas malaki to.
Oh, di ba? Mas malaki yan. Kaya nga tamang-tama yung ano mo lang yun, oh. Ganda niya.
Ito bear. Ito mermaid.
Salamat po sa nagpadala. Malaking ano yan. Malaking bagay yan sa kanya. Pagpasok niya sa school. Yan oh, ang ganda. Diba?